Mamaya na, naglalaro akong Squid Game.
Kamil, seryoso ka ba? Ipagpapalit mo ako dyan sa Squid Game na yan? Mas importante pa ba yan?
Dude, ano ba? Relax lang. Busy lang talaga ako.
Oo nga, nakikita ko. Busy kang maglaro ng Squid Game.
Dude, ang cool siguro kung maglalaro tayong Squid Game sa totoong buhay, no?
Oo nga.
Guys, tara, bilisan natin. Malilate na tayo sa practice.
Hoy, bingi ka ba? Bilisan daw natin.
Hi girls, what's up?
Hi girls, what's up?
Bye, boys!
Bye, boys!
Hulk, 2-0 na. Ako magsiserve. Talo ka na.
Ah, sigurado ka? Nagwa-warm up pa lang ako, no?
Kamil, pwede ba kitang makausap?
Ah, Mandy, pwedeng mamaya na. Busy ako ngayon eh.
Okay, sige, hintayin kita.
Dude, alam mo, sa tingin ko, patay na patay sa'yo si Mandy.
Oo nga, dude. Parang gano'n na nga. Tara, laro na lang tayo.
So paano niyan, dude? Magde-date ka ng dalawang girl sabay? Si Milana tsaka si Mandy.
Dude, ano ka ba? Si Milana, gustong gusto ko siya. Pero si Mandy, hanggang friends lang kami.
Pero alam mo, dude, kung ako nasa sitwasyon mo ngayon, i-date ko dalawang girl. Parang si Angie tsaka Diana. Ang cool nun, di ba? Dalawang girlfriend. Sana mangyari yun.
Hindi mangyayari yun. 3-0 na. Kiba, sabihin mo sa dalawang yan, tapusin na nila yung laro nila. Tayo naman. Bakit ako? Ba't di ikaw magsabi sa kanila? Ayun, puntahan mo na, bilis. Bakit? Sa tingin mo natatakot ako? Pupuntahan ko na sila.
Okay, 3-1 na ah.
Okay guys, tama na yan. Kami naman ni Kiba maglalaro.
Hoy Bubble, nababaliw ka na ba? Gusto mong gawin kitang bola sa soccer field? Umalis nga kayo dyan, naglalaro pa kami ni Kamil.
<laughs> Dude, bayaan mo na sila. Hindi ka rin naman mananalo sa akin. Tsaka papasok na tayo sa klase natin. Bayaan mo na sila maglaro.
Mamaya pa naman yung klase natin ah. Maglaro pa tayo. Tatalunin kita.
Alam nyo guys, ang unfair. 40 minutes na kami naghihintay dito para makapaglaro kami.
Di ba sinabi ko, walang ibang maglalaro dito hanggang di ko natatalo si Kamil. Umalis na kayo dahil umiinit na ulo ko.
Kung ayaw nyo kami paglaruin, wala na lang maglalaro. Bubble, anong ginagawa mo? Baka mabulunan ka. Alam nyo losers, mga baliw talaga kayo.
Hoy, akin na yung bola. Sabi ng bigay mo sa akin eh. Bubble, ginagalit mo talaga ako.
Hoy, wag mo sasaktan si Bubble.
Ikaw loser ka, baliw ka. Bigay mo na yung bola, bilisan mo na. Iluwa mo na, bilis.
Bubble, bigay mo na yung bola. Ayoko na maglaro. Tara, tama na yan. Ah, nilunok na yung bola. Wala nang maglalaro. Kaya pwede, bitawan mo na ako. What? No way, dude.
Kamil, mag-uusap ba tayo o hindi?
Okay, Mandy, tara mag-usap na tayo.
Hi, buti naman makakausap na kita ng wala yung Hulk na yan.
Ah, Mandy, pwede mag-usap lang tayo maayos? Kasi alam mo na, may girlfriend ako eh, si Milana. Ayoko magka-problema sa kanya. Alam mo naman yung nangyari last time na hinag mo ako, di ba?
Yan nga yung sasabihin ko eh. Sana hindi ka nagka-problema kay Milana nung hinag kita last time.
Okay lang kami, hindi naman niya nalaman eh. Pero kapag ginawa mo ulit yun, tapos nalaman ni Milana, magkakaproblema ka. Magkakaproblema rin ako. Ah.
Hoy, losers, bumili kayo ng bagong bola ah.
Bubble, talaga ba nilunok mo yung bola? Okay ka lang ba? Kiba, kasing bobo mo ba si Hulk? Ito yung bola oh, tara, laro na tayo.
Ang swerte talaga ni Milana, may boyfriend siyang katulad mo.
Kamil, biruin mo, talagang nilunok ni Bubble yung bola. Paano niyan? Paano na tayo maglalaro? Babawi pa ako sa'yo eh.
Okay, Mandy. Mamaya na lang tayo ulit mag-usap ha. Aalis na kami. Tara, Hulk. Yo, Jigsaw Puzzle. Sana naman huwag mo palalagpasin yung ginawa ng newbie ha. Binastos ka niya. Oo, dapat upakan natin yung pangit na yun. Guys, nakalimutan nyo ba? Pamangkin siya ni Sir Max. Kapag ginawa natin yun, sigurado mapapalayas tayo dito sa campus. Eh dude, paano kung gawin natin yung kabaliktaran? Barkadahin natin yung new guy, tapos isali natin siya sa grupo natin. Sigurado, siyang bahala sa atin kay Sir Max, di ba? Dude, okay naisip mo ah. Okay, tara, hanapin natin siya. Let's go! Ano ba yan? Paano ba ako makakalagpas sa lintik na manikang to? Ano bang kailangan kong gawin para manalo sa game na to? Ang gawin mo, magtago ka sa likod ng iba para makalusot ka. Oh, thank you.
Kamil, dude, hulaan mo anong meron ako.
Ano yun, dude?
May bagong bola na tayo para sa table soccer. Ano, ready ka na maglaro? Babawi pa ako sa'yo.
Hindi, Hulk. Mamaya na. Busy ako. Naglalaro akong Squid Game eh. Huwag kang magulo.
Anong squid? Ano ka ba? Ilang oras ako naghahanap ng bola para makapaglaro tayo eh.
Hulk, hindi mo pa naiintindihan. Busy ako. Ayoko muna maglaro ng table soccer, okay? Sandali lang. Hoy Hulk, pabayaan mo nga si Kamil. Hindi mo ba nakikita? Naglalaro siyang Squid Game.
Hoy newbie, pwede ba manahimik ka dyan? Hindi kita kinakausap ha. Kamil, seryoso ka ba? Ipagpapalit mo ako dyan sa Squid Game na yan? Mas importante pa ba yan?
Dude, ano ba? Relax lang. Busy lang talaga ako.
Oo nga, nakita ko. Busy ka naglalaro ng Squid Game.
Yes! Nalagpasan ko yung doll! Dude, ang cool siguro kung maglalaro tayong Squid Game sa totoong buhay, no?
Oo nga. Ano ba, losers?
Tumabi nga kayo dyan. Ano bang problema mo, ha? Ikaw nga di tumitingin sa nilalakaran mo, eh. Ano ba yan, oh? Natalo na naman ako. Oh, newbie, what's up? Anong ginagawa mo? Oh, naglalaro siyang Squid Game. Oh, cool game yan. Gustong gusto rin namin nilalaro yan, di ba guys? Guys, oo.
Oo.
Nice, dude. Tara, basketball tayo. Ano bro, tara, let's go. Hindi ako naglalarong basketball. Eh, gusto mo mag-hangout kasama yung mga girls mamaya? Meron akong girlfriend. Alam mo, newbie, gusto namin laruin yan Squid Game eh. Pero sa totoong buhay, dito sa campus. Ano, sali ka sa team namin?
Tama, baka mahirapan ka.
Pag-iisipan ko. Kailangan pag-isipan mo na ngayon. Wala na tayong oras.
Mag-i-start na yung game soon.
Hoy salamin, ang sabi ko, pag-iisipan ko. Pwede ba huwag kang makulit? Wow, ang cool ng buhok mo ah. Gagayahin ko kaya yan? Bagay kaya sa akin? Sa tingin nyo? Oo, cool idea yun. Pati ako, gagayahin ko yung buhok niya.
Ako rin.
Guys, tara na. Iwan muna natin si Nice para makapag-decide siya.
Pag-isipan mo ha.
Amina, nakalimutan ko yung lip gloss ko sa bahay. Pahiram naman ang sayo. Siyempre naman, pahihiramin kita. Best friend kita eh. Eto. Thanks, Amina. BFF ka talaga. You're welcome.
Steph, labas tayo mamaya. Date tayo.
Bakit, Bubble? May pera ka bang pang-date sa akin?
<laughs> Steph, walang problema ang pera sa akin.
Well, be ready. Hindi lang isang ice cream yung ipabibili ko.
Alam mo, Steph, manonood tayo sa cinema. Tapos, kakain tayo sa restaurant. Tapos, kapag may oras pa, ibibili kita ng bag. Bubble, anong bag? Yung utang mong 100 last week pa yun. Ano, kailan ka magbabayad? Kiba, pwede manahimik ka muna dyan. Hindi mo ba nakikita kausap ko si Steph? Ano, Steph, labas tayo?
<laughs> Hoy, bayaran mo muna si Kiba. Tapos, dun mo yayain mag-date si Steph. Oo nga, rich boy. <laughs>
Ano ba siyang klaseng kaibigan? Pinagpalit ako sa Squid Game. Oh.
Mandy, sinusundan mo ba ako?
O sige na, sasabihin ko na. Gusto ko makipag-date ka sa akin. Gusto mo ba?
Mandy, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, meron akong girlfriend, si Milana, at ayoko masira yung relationship namin dalawa. Hindi ka ba nakakaintindi?
Gusto ko malaman ng buong school na nagde-date tayo. Kung hindi mo gagawin yon, sasabihin ko sa buong campus na kinis mo ko dito sa bathroom. Ano, ide-date mo na ako? Mag-isip ka na, Kamil.
Hindi mo ba naisip anong sasabihin ni Milana kapag ginawa mo yon?
Wala akong pakialam sa sasabihin ni Milana. Ang gusto ko, pag-usapan ako ng buong campus dito.
Okay, sige na. I-date na kita. Pero may deal tayo ah. Walang kiss. Hindi kita ikikiss. Nagkakaintindihan ba tayo?
Okay, deal.
Wow, star witness ako. Dapat makita ni Amina tsaka Steph to. Girls, makinig kayo. Hindi kayo maniniwala kung anong na-witness ko.
Ano naman ang na-witness mo?
Etong si Kamil, makikipag-date sa isang new girl. Mamayang gabi, magde-date silang dalawa. Oo.
Ano? No way! Hindi pwede!
Eto, tignan nyo.
Oh my God!
Hoy losers, ba't nandito kayo? Umalis nga kayo dito.
Tinitignan lang naman namin yung oras eh.
Oras na para umalis kayo sa harapan ko.
Dude, yung bagong salta dito, tigasin ah.
Alam mo dude,
Hindi siya tigasin. Pasikat lang siya. Ang importante guys, nakausap natin siya. Muntikan pa siya sumali sa grupo natin. Konti na lang guys, wala na tayong problema kay Sir Max. Tama ka, dude.
Okay, ready na ako sa date. Ready ka na ba?
Oo, ready na ako. Tara na.
Wait lang. Sandali. Saan kayo pupunta?
Mandy, friends ko sila. Sasama sila lahat sa atin.
Kamil, nakalimutan mo na ba yung pinag-usapan natin, ha? Ano to?
Eh di ba Mandy, gusto mo malaman na lahat na nagdi-date tayo? Eh di yan, sa harap nila magdi-date tayo. Alam mo Mandy, bilisan na natin kasi mag-uumpisa na yung movie, malilate tayo. Guys, habang nanonood kami ng movie, don't forget, mag-like kayo tsaka subscribe sa channel. Hit nyo rin yung bell ah. See you next episode.
Bye!
Bye! Bubble ang cool, sasama tayo sa date.